Good morning guys, mga kasari. Uh, welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. And don't forget to like, share, and i-click na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa bago kong ina-upload na video. For today's video guys, mga kasari, mag-share ako sa inyo ngayon kung paano makatipid sa ating mga binibili para sa ating mga paninda. Unang-una guys ay kinakailangan po natin na bumibili sa ating mga paninda yung mga ah, may shell at yung naka, ah, nakapakete na po siya. Ah, tulad nitong pansit canton na, yan po pansit canton na napak po siya sa isang pack ay anim na piraso. Sa anim na piraso guys, hindi po siya katulad ng presyo sa individual. Makasave po tayo or makapat, makatipid po ako dyan ng five pesos sa isang pack. Ah, malaki na po yan. Para sa akin, malaki po yan na makasave ako dahil ah, ang aking presyo sa aking tindahan ganun pa rin at nadagdagan ng five pesos. Malaking tulong po yan sa ah, paninda o sa aking tubo po. Ang ito naman ang golden, golden bihon. Ang golden bihon ko ay kapag bumibili ka ng fifteen pieces, makasave po tayo sa isang pack ay, ay bininta nila sa, sa pagbili ko ay uh, fourteen pesos kapag isa o hanggang sampu, fourteen pesos ang kanilang pagbinta. Uh, Pero kung bumibili ka ng fifteen, fifteen above, ay maging twelve pesos lang po ang golden bihon. Yan po. Napakalaking uh, agwat dyan at malaking uh, tubo po kung marami ang ating bibilhin. Sa akin mga kasari, hindi naman masyadong uh, malaki ang aking tindahan. Pero kapag meron akong puhunan na mala, ma, malaki, ah, bumibili ako ng ah, ganyan na parang bultuhan. Yan po, yung marami ang aking na binibili. Kapag makita ko na marami ang ah, marami or malalaki ang aking tubo, bumibili ako ng uh, sa kanilang minimum. Yan po. Ang sa akin lang, uh, at iwasan din natin kahit uh, tips lang po ito, kapag bumibili tayo ng marami or bultuhan, kinakailangan po natin ma- ma-check ang expiration date dahil baka makabili tayo ng expired na. At yun, malaki pa ang ating lugi dyan. Dapat sa akin ay natutunan ko na rin yan na dapat i-check ko ang mga expiration date dahil ah, noon wala akong paki sa mga expiration date. Kapag nag-sale, bili ako agad. Yung nakita ko na na malapit pala ma-expire, ay naku, ako ang kumakain. Hmm, yan po, ako lang ang kumakain dahil hindi pwede na ibigay natin or um, ibenta natin ng maliit na halaga dahil baka ano pang mangyari. Dapat ay sa hindi pa natin ibigay sa ating customers, kinakailangan po natin i-check ang mga expiration date dahil ating binigay nila ay babalik po niyan kapag expire. Meron naman akong na experience na binalikan ako sa aking customer na na-expire na. Kaya yan po, natutunan ko na kinakailangan ma-check ko. Hindi lang ako magbabase o magbase sa mga um, sale, kundi kinakailangan po natin na tingnan ang mga expiration date dahil kapag makabili tayo na malapit na ma-expire, nako, malaking lugi yan sa ating tindahan. Kinakailangan po natin na hindi po malapit sa expiration na nating binibili na marami. Kinakailangan na ma-expire pa siya. O tulad ngayon na uh, November eight at two thousand twenty-three, kinakailangan um, two thousand twenty-four ang expiration. Yan po. Or sa mga junk foods, kinakailangan na ang expiration niya ay uh, December dahil maubos naman yata yan kapag bumibili tayo ngayon at sa December na ma-expire, okay lang po yan. Dahil sa expiration guys, meron naman silang extended, extend. Oh. Tulad ng uh, meron pa akong uh, nabili sa aking nabilhan at isinauli ko, hindi naman sila nagrereklamo at pinalitan naman nila. Pero sinasabi nila na yung binalik ko na item, pwede pa rin siyang magamit dahil may, may one month extend po siya. Yan po, kapag uh, kunyari ngayon ay November at ma-expire po siya ng December, pwede po siyang magamit until uh, December thirty or January one. January one o first week of January, pwede pa yan gagamitin dahil yan po may um, extend, extended one month po ang mga expiration. Pero depende, hindi po lahat ng produkto ay may extend, extended, no? May extend na uh, expiration. Hindi po lahat ng mga produkto. Dapat kinakailangan na i-check natin or uh, itanong natin sa mga um, katulad ng mga dicer, yan po. Uh, magtanong tayo na pwede ba yan gamitin pa kahit uh, ilang, ilang araw na na-expire, yan po. Pero kung sa akin lang, ah, Iwasan natin na magbigay tayo sa ating mga customers dahil mahalaga po natin ang ating mga customers na hindi natin dapat um, bigyan ng mga expire dahil uh, baka hindi na sila bumabalik sa ating tindahan. Baka sinasa- masasabi nila sa kanilang sarili na uh, pangit yung store na yan dahil bigyan tayo ng mga expire. Hmm. Baba naman ang presyo, pero um, expire naman. At dito po ako magtatapos. Sana meron po kayong natutunan sa aking video na i-share ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye and God bless all.
Sa'yo.